First one. Malaki guys. <laughs> First fish of the day.
Yo, what's up mga ka JUAN? Welcome back sa ating fishing adventure dito sa New Zealand. Tara guys, samahan nyo kami mag-fishing ulit kasi holiday ngayon. Tsaka wala akong pasok sa umaga, kaya samahan nyo kami.
Sana all.
Tara!
Yan guys, grabe kapuno kasi holiday ngayon eh. Nandun oh, hanggang dulo, wala na kaming pwesto. Ayan. Ito sana kami kasi maganda yung dagat flat. Hanggang doon sa kabila, yan. Alright, ready na guys. Set up. Dito na kami sa second spot. Ayan, medyo may space tayo dito. Meron doon, marami din nagfi-fishing. Kasi yung una kanina, wala kaming pwesto. Sa larga. Yan, set up muna tayo guys. Nilabas na ni Juan ang aming mahiwagang <laughs> Armalite. <laughs> Yung pang-surfcast namin nandun noon, daming tao. Pero at least meron tayong pwesto dito. Kanina wala. Ready na. Ang bait natin is Big Shark. Sana makahuli. First cast for today. Ayan. While waiting guys, kain muna tayo. Ano? Ano? <laughs> Pancake.
Pancake.
Oh, gamong juice. Oh, may juice na ito. Ayan, yan yung aming snacks guys. Kung wala kaming huli, ito yung kainin namin. <laughs> Woohoo!
Nice one.
Oh, ang laki guys. <laughs> Woo, first fish of the day. Oh, di ba? Grabe. Jackpot. Oo, bantay. Oo, bantay na narinig ko ito. What is the, what is ko bantay one? Yang one di di baog naman ah.
Kagahi mo guna.
Ha?
Kagahi man guna.
Oh, di di dito yung udah pa. Ah, ah. Laki guys. Laki. Laki. Alright, meron na kaming isa. Ang ulam. Alright, thank you guys for watching. Hanggang dito na lang kasi may duty pa ako kaya nagligpit na kami at umuwi na. Salamat sa pagpanood. Till next time, see you guys sa ating fishing adventure. Bye-bye!